Sa bayan ng San Pablo sa Laguna, nakatira si Arlene, isang babaeng may edad na tatlumpu't limang taon. Sa paningin ng karamihan, tila maayos at payapa ang kanyang buhay. May asawa siyang si Andres, isang engineer sa isang kilalang kumpanya sa Maynila. Magkasama silang naninirahan sa isang maaliwalas na bahay sa gilid ng lawa, kung saan nagsisilbing saksi ang mga alon sa kanilang karaniwang araw-araw. Si Arlene ay laging maayos sa pananamit. Mahilig siya sa mga blusa na may malalambot na tela at mga palda na bahagyang sumasayaw sa hangin. Sa paa niya ay palaging nakasandalyas na may maliit na takong na nagpapakita ng kanyang pagiging elegante ngunit praktikal. Sa kanyang mga daliri ay makikitang mga singsing na may mga kakaibang disenyo na tila may kwento sa bawat isa. Hindi rin mawawala ang kanyang paboritong kwintas na gawa sa perlas na nagbibigay ng konting alindog habang siya'y naglalakad. Sa umpisa ng kanilang pagsasama, parang isang pelikula ang kanilang buhay, punong-puno ng saya, tawa, at mga pangakong walang hanggan. Ngunit, sa paglipas ng panahon, unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Dumilim ang gabi sa kanilang tahanan, hindi dahil sa bagyo, kundi dahil sa katahimikan na tumambad sa bawat sulok ng kanilang kwarto. Hindi na sila nag-uusap ng matagal, at ang mga halakhak ay napalitan ng mga maiksing titig lamang. Hindi naman sila nag-aaway, ngunit ang kanilang relasyon ay naging parang malamig na kape, na wala na ang tamis at init. Si Arlene ay nakaramdam ng isang kakaibang kawalan sa puso, isang puwang na hindi mapunan ng kahit ano. Sinubukan niyang maghanap ng aliw, nag-jogging siya sa umaga sa parke sa tabi ng lawa, nagbabasa ng mga nobela sa gabi, at nakikisama sa mga kaibigan. Pero tila lahat ng ito ay panandalian lamang, at dito nagsimula ang kakaibang kwento ni Arlene. Sa kanilang tahanan, may isang alagang aso na si Jack, isang labrador na hango sa mga karakter ng mga pelikula. Siya ay matapang, matalino, at laging nasa tabi ni Arlene tuwing siya ay nag-iisa. Si Jack ay parang kanyang matapat na tagapakinig, laging handang maglaro at magbigay ng init sa malamig na gabi. Isang gabi, habang nag-iisa si Arlene sa sala, si Jack ay lumapit at umupo sa tabi niya. Nilapag niya ang kanyang ulo sa kanyang mga hita, at sa sandaling iyon, parang huminto ang mundo. Ang malamlam na ilaw mula sa lampara ay nagbigay ng isang mahapding liwanag sa mukha ni Arlene, ang mga mata niyang puno ng kalungkutan, ang mga labi niyang bahagyang nakabuka, at ang mga kamay niyang dahan-dahang kumakayod sa malambot na balahibo ni Jack. Hindi niya maipaliwanag ang nararamdaman. Para bang may kakaibang koneksyon na nag-umpisang buuin, isang damdaming matagal nang nakabaon sa kanyang puso. Hindi ito isang bagay na inaasahan niya, at kahit na nakakatakot, hindi niya ito matanggihan.
Ang kanilang mga sandali ay naging mas matindi, na para bang dalawang nilalang na naghahanap ng pagkalinga sa gitna ng dilim. Ngunit sa kabila ng kakaibang pangyayaring ito, alam ni Arlene na hindi siya maaaring magtapat kay Andres. Paano niya ipapaliwanag ang kawalang saysay na bumalot sa kanya? Paano niya haharapin ang sarili kung malalaman ng mundo ang kanyang lihim? Ang kwento ni Arlene ay nagsisimula pa lamang. Sa likod ng mga tahimik na gabi, may isang lihim na unti-unting lumalalim. At sa bawat paghinga ni Jack, may mga tanong na kailangang sagutin, mga tanong na magpapabago sa lahat ng inaakala niyang totoo. Kung sa una ay akala mo'y isang ordinaryong kwento lamang ito ng pag-iisa, maghanda ka. Dahil ang susunod na kabanata ay magdadala ng isang misteryo na hinding-hindi mo inaasahan. Sa sumunod na araw, si Arlene ay nagising ng maaga, ngunit hindi tulad ng dati. Ang kanyang mga mata ay may kakaibang kislap, parang ang buong gabi ay nag-iwan ng bakas na hindi niya maalis. Sa kanyang suot na puting blouse na bahagyang lumalambing sa kanyang mga balikat at isang maikling palda na may floral print, napansin niya ang sarili na tila mas pinapansin ang bawat galaw sa salamin. Sa paa niya, ang kanyang paboritong tsinelas na gawa sa ratan, na dati ay simpleng gamit lang, ngayon ay may kakaibang dating sa kanya, habang nagluluto siya ng almusal sa maliit nilang kusina sa likod ng bahay. Naramdaman niyang muling lumapit si Jack. Ang aso, na may malalambot na balahibo at mga matang puno ng pag-unawa, ay tahimik na naglalakad sa tabi niya. Hindi ito ang tipikal na aso na puro kalokohan ang iniisip. Si Jack ay parang may sariling damdamin, isang nilalang na nakakaintindi kahit hindi nagsasalita. Parang si Jack, mas naiintindihan pa to kaysa kay Andres. Bulong ni Arlene sa sarili habang pinagmamasdan ang aso. Napangiti siya ng bahagya, kahit na may halong lungkot. Kung si Jack lang ang makakausap ko, baka tuluyan na akong maging kakaiba. Habang nilalapag niya ang plato ng itlog at sinangag sa mesa, napansin niyang may kakaibang init ang paligid. Hindi ito init na dulot ng araw, kundi init na nagmumula sa loob, isang damdaming matagal niyang tinatago. Sa kanyang mga daliri, bahagyang nilaro niya ang kwintas na perlas, na parang nagbibigay ng lakas sa kanya para harapin ang araw. Nagpasya si Arlene na maglakad-lakad sa parke ng San Pablo upang linawin ang kanyang isipan. Suot niya ang isang simpleng damit na kulay asul, na may mga bulaklak na nakatahi sa gilid, na nagpapakita ng kanyang pagiging simple pero maaliwalas. Sa kanyang mga paa, naka-flat sandals na gawa sa leather, komportable para sa mahabang lakad, habang naglalakad siya sa tabi ng lawa, habang pinagmamasdan ang mga lumilipad na pato at mga batang naglalaro. Naisip niya kung paano maaaring maging masaya muli ang kanyang buhay. Ngunit ang puso niya ay nananatiling mabigat, tila may isang anino na sumusunod sa kanya kahit saan siya magpunta. Biglang naramdaman niyang may humawak sa kanyang balikat. Nang lumingon siya, wala namang tao. Ngunit sa tabi niya, si Jack ay nakatingin sa kanya, parang may sinasabi na hindi niya maintindihan. Napangiti siya at sinabi, "Oh, Jack, ano ba talaga ang nangyayari sa akin?
Para kang anghel, pero aso ka lang." Napatawa siya sa kanyang sariling biro, bagamat ang kanyang puso ay patuloy na nag-aalimpuyo. Pagbalik sa bahay, muling sinalubong siya ni Andres na may dalang mga papeles. "Pasensya na, eh, late ako sa trabaho," sabi nito habang niyayakap siya. Ngunit sa kabila ng yakap, naramdaman ni Arlene ang isang lamat na hindi agad napapansin. Parang may pader na nakatayo sa pagitan nila, isang pader na hindi madaling gibain. Sa gabi, habang nakaupo sa sala at nakatingin sa mga lumilipad na alitaptap sa labas, muling lumapit si Jack. Nilapag nito ang ulo sa kanyang mga hita, at sa sandaling iyon, parang bumalik ang lahat ng mga damdaming tinatago ni Arlene. Napailing siya at muntik nang umiyak. "Jack, anong gagawin ko? Hindi na ito basta kalungkutan, para na itong isang bagyong hindi ko alam kung kailan titigil." Hindi niya alam na ang gabing iyon ay magiging simula ng isang serye ng mga pangyayari na magbabago sa kanyang buhay ng tuluyan. Ang mga lihim na matagal nang nakabaon ay unti-unting bubuksan, at ang tanong na bumabagabag sa kanya ay, hanggang saan niya kayang itago ang kanyang sarili bago tuluyang mabaliw, at sa likod ng dilim, may isang pangyayari na nag-aabang. Isang anino na tila sumusubaybay sa bawat kilos ni Arlene, handang ilantad ang kanyang pinakamalalim na sikreto. Sa mga sumunod na gabi, tila naging mahigpit ang tensyon sa bahay nina Arlene at Andres. Kahit na si Andres ay palaging pagod sa trabaho, hindi niya maiwasang mapansin ang pagbabago sa kanyang asawa. Sa bawat pagkakataon na magkaharap sila, may mga sandaling tila naglalaban ang mga mata nila, may hindi maipaliwanag na lungkot at lihim na nagkukubli sa mga titig. Isang gabi, nagdesisyon si Arlene na magbihis ng kakaiba. Suot niya ang isang pulang dress na bahagyang dumidikit sa kanyang katawan, nagpapakita ng mga kurba na matagal nang hindi pinapansin ni Andres. Ang kanyang buhok ay maluwag na bumalot sa kanyang balikat, at sa kanyang mga paa ay mga simpleng black heels na nagbibigay ng konting taas at alindog sa kanyang tindig. Sa kanyang mga daliri ay may mga singsing na kumikislap sa ilaw ng lampara, at ang kanyang kwintas na perlas ay parang kumikislap na paalala sa kanya ng kanyang sariling ganda. Habang naghahanda siya ng tsaa sa kusina, dumating si Jack sa kanyang likuran. Tahimik siyang niyakap ng malamig na hangin mula sa bintana, pero ang init mula sa presensya ng aso ay nagbigay ng kakaibang kapanatagan. "Jack, alam mo ba na ikaw lang ang nakakaintindi sa akin?" Bulong niya, habang hinahaplos ang ulo ng aso na parang alon ng ginhawa. Naglakad siya papunta sa sala, dala ang kanyang tsaa, habang si Andres ay nakaupo na sa sofa, nakatingin sa telebisyon ngunit hindi nakikinig. "Andres," tawag ni Arlene, pilit na may ngiti sa labi. Tumalikod si Andres at tumingin sa kanya, ang mga mata ay pagod ngunit may halong pag-aalala. "Anong meron eh?"
Tanong ni Andres, nanginginig ang boses. "Wala naman, gusto ko lang sana nating mag-usap," sagot ni Arlene, na pilit pinipigil ang tumitibok na puso, habang nag-uusap sila. Napansin ni Arlene na si Andres ay tila hindi na interesado sa mga detalye ng kanilang araw. Parang may pader na naglalayo sa kanilang dalawa, mas makapal kaysa sa anumang pader ng kanilang bahay sa San Pablo. Ang mga salita ay nagiging mga hangin na dumaan lamang, walang tunay na dating sa puso. Biglang may kumatok sa pintuan. Lumapit si Andres upang buksan, at doon ay isang lalaking nakauniporme ng delivery rider ang nakatayo, may dalang isang maliit na kahon. "Para po kay Jenf, Arlene," sabi ng lalaki. Kahit naguguluhan, kinuha ni Arlene ang kahon. Nang buksan niya ito, may laman itong isang maliit na kahon ng alahas at isang liham na walang pirma. Sa liham, nakasulat, "Hindi lahat ng nakikita mo ay totoo. Mag-ingat ka, Arlene." Napatingin siya kay Andres, na tila nagtataka rin. Ngunit may kakaibang lamig na dumaan sa kanyang katawan, parang may malamig na hangin na bumalot sa gabi. Si Jack ay biglang tumahol, at sa mga mata ng aso, nakita ni Arlene ang isang babala. Hindi na ito basta-basta pagkakaibigan o simpleng kalungkutan. May isang bagay na palihim na sumusunod sa kanya, at hindi niya alam kung paano ito haharapin. Sa mga sandaling iyon, ang tahimik na gabi sa San Pablo ay naging isang entablado ng mga lihim, pangamba, at isang misteryong kailangang tuklasin. Ang kwento ni Arlene ay hindi pa tapos, bagkus, ito ay nagsisimula pa lamang, at sa likod ng mga anino, may isang mata na nagmamasid, naghihintay ng tamang pagkakataon upang ilantad ang lahat ng katotohanan. Sa mga sumunod na araw, si Arlene ay hindi na mapakali. Ang liham na natanggap niya ay parang isang malalim na sugat na hindi humihilom sa kanyang isipan. Palagi niyang daladala ang maliit na kahon ng alahas, pinagmamasdan ang mga kumikislap na diamante na tila nagtatago ng mga lihim ng isang taong hindi niya kilala. Isang hapon, habang naglalakad siya sa palengke ng San Pablo, suot ang isang puting blusa na may malambot na tela at isang maong na palda na matagal na niyang paborito, napansin niya ang mga titig ng mga tao sa paligid. Hindi niya alam kung dahil ba sa kanyang itsura o dahil sa kakaibang aura na bumabalot sa kanya mula nang matanggap ang liham. Sa kanyang mga paa, naka-flat sandals na gawa sa katutubong material na tila nagbibigay ng koneksyon sa kanyang mga ugat sa probinsya. Habang pumipila siya sa tindahan ng prutas, napansin niyang may isang lalaking sumusunod sa kanya ng palihim. May suot itong simpleng polo at maong, ngunit ang mga mata nito ay matalim at puno ng hinanakit. Natigil ang kanyang puso nang madama ang presensya ng lalaki, at sa sandaling iyon, naramdaman niyang parang ba siya ay naging bida sa isang teleserye, pero walang commercial break. Nang makalabas siya ng palengke, nilapitan siya ni Jack, ang kanyang aso na laging handang protektahan siya. Si Jack, na may matapang na tindig at mapanuring mga mata, ay agad na nagbantay sa paligid.
Parang sinasabi niya, "Huwag kang mag-alala, bossing, andito ako." Pag-uwi ni Arlene sa kanilang bahay, sinalubong siya ni Andres, pero iba ang tingin nito sa kanya. May halong pag-aalala at pagtataka. "Eh, may problema ba? Kamusta ka lang?" Tanong niya, habang hawak ang kamay ni Arlene ng bahagya. Sa mga sandaling iyon, napagtanto ni Arlene na hindi na sapat ang mga salita at pangako. Ang mga lihim ay parang mga alon sa lawa ng San Pablo, maaaring tila payapa sa ibabaw, ngunit puno ng panganib sa ilalim. Habang naglalakad sa kanilang hardin, nagdala siya ng isang baso ng malamig na tubig at umupo sa bangko. Si Jack ay dumikit sa kanyang tabi, at sa malamlam na liwanag ng dapit-hapon, napatingin siya sa aso na tila ba may gustong sabihin. "Jack, anong meron? May sikreto ka ba na hindi mo sinasabi sa akin?" Hindi niya alam na sa gabing iyon, isang bagong kabanata ang bubuksan sa kanyang buhay, isang kabanata na puno ng mga lihim, pagdududa, at ang isang pangakong magdadala ng gulo sa tahimik nilang mundo. At sa dilim ng gabi, may isang anino na muling naglalakad sa paligid ng kanilang bahay, naghahanap ng pagkakataon upang muling sumalakay sa puso ni Arlene. Ang tanong ay, handa na ba siyang harapin ang katotohanan, o tuluyan na siyang mawawala sa mundong kilala niya? Pasado alas otso ng gabi nang nakaupo si Arlene sa tabi ng bintana ng kanilang silid, nakamasid sa malabong ilaw ng buwan na sumisilip sa mga dahon ng mangga sa labas. Suot niya ang isang manipis, kulay perlas na nightgown na bahagyang sumasayaw sa hangin, nagpapakita ng kurba ng kanyang balikat at leeg na pinaglaruan ng liwanag at anino. Ang kanyang mga paa ay hubad, nakahapag sa malamig na sahig ng kahoy, habang ang mga kwintas sa kanyang leeg ay dahan-dahang kumikindat sa bawat galaw. Tahimik niyang hinaplos si Jack na nakahiga sa kanyang tabi, ang aso na naging kanyang kanlungan sa gitna ng unos ng damdamin. Ang mga mata ni Jack ay malumanay ngunit matalino, tila ba nababatid ang bigat ng dinadala ng kanyang amo. Sino ba talaga ang nagpadala ng liham na iyon? Bulong ni Arlene, ang tinig niya ay halos isang bulong lamang sa katahimikan. Biglang tumunog ang telepono, na para bang sumira sa makipot na katahimikan ng gabi. Nang sagutin niya, isang malalim at malamig na boses ang nagsalita, "Arlene, alam ko ang lahat at hindi ka ligtas." Napatigil siya sa paghinga, ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hawak ang telepono. "Sino ka?" Ang tanong niya, ngunit ang linya ay naputol. Habang nakaupo siya roon, ramdam niya ang malamig na hangin na dumaan sa bintana, at sa kanyang likuran, si Jack ay biglang tumahol ng malakas, nakatingin sa isang sulok ng silid na walang tao. Ang puso ni Arlene ay bumilis ang pintig, ang bawat himaymay ng kanyang katawan ay nag-uumapaw sa takot at pagdududa. Hindi niya alam kung sino ang kalaban, ngunit ang babalang iyon ay malinaw, may nagmamasid sa kanya, may lihim na nagkukubli sa dilim ng kanilang buhay.
Ang kanyang mundo ay unti-unting nagiging gulo, at ang tanong na bumabagabag sa kanyang isipan, hanggang kailan siya makakatakas sa aninong sumusunod sa kanya, at sa labas ng kanilang bahay sa San Pablo. May isang pares ng matang malamlam ang nagmamasid sa bawat kilos ni Arlene, naghihintay ng tamang oras upang kumilos. Isang lihim ang malapit nang ilantad, isang misteryo na magpapabago sa lahat ng kanyang inaakalang totoo. Sa gabing iyon, si Arlene ay hindi na muling nakatulog, at habang ang buwan ay unti-unting naglalaho sa dapit-hapon, isang bagong kabanata sa kanyang buhay ang nagsisimula, isang kabanata ng takot, pag-ibig, at isang lihim na magpapabago sa kanyang mundo magpakailanman.